Hello everyone, welcome po sa ating daily devotion. Salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay, panonood, pakikinig. At nais ko pong pasalamatan, batiin at bigyang daan yung ating mga tagapanood sa Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa ibang bansa. Salamat din sa ating mga subscribers at sa mga magsusubscribes pa lang and also sa mga sharers natin at sa mga nasa comment section. Salamat po ng marami sa inyo. Yung ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Mateo 16:18. Ang sabi, "At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesya. At ang pintuan ng daigdig ng mga patay ay hindi magtatagumpay laban sa kanya." Now, ang ating pag-uusapan, mga kapatid, ay ang tunay na iglesya. Paano natin malalaman ang tunay na iglesya? Ang una, ang tunay na iglesya ay si Jesus ang nagtayo at siya ang ulo. Si Jesus ang nagsabi nito. Ang sabi niya, "At sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesya." Meaning, ang tunay na founder ng church ay si Jesus. Nagsimula ito sa mga disciple niya. Bumuo siya ng mga disciple, tinawag niya ang kanyang mga disciple, ang sabi niya, "Follow me and I will make you fishers of men." And then tinuruan niya upang maging pangunahing mga sugo, upang dumami ang church ng Panginoon. Ang bato na tinutukoy ni Jesus dito ay sumasagisag po yan sa kanya bilang buhay at matibay na pundasyon ng iglesia. Ibig sabihin, si Kristo ang foundation ng church. Si Pedro naman ang nanguna sa pangangaral sa mga Hudyo noong araw ng Pentecostes, ayon sa Gawa 2. Libo-libong Hudyong nakapakinig sa kanyang pangangaral ang nabautismuhan. So paano natin malalaman ang tunay na iglesia? Number 1, ang tunay na iglesia ay si Jesus ang nagtayo at siya ang ulo. Number 2, ang tunay na iglesia ay mga taong mananampalataya, hindi building. Ang salitang iglesia, mga kapatid, sa Greek ay nangangahulugan po yung assembly, congregation, called out ones or called out people. Ibig sabihin, mga taong nagtitipon, hindi ang lugar ng pagtitipon. Maaring may gusali, pero hindi ito ang iglesia. Ang gusali ay lugar lang para sa pagsamba, pagtuturo, fellowship. Pero ang tunay na iglesia ay yung mga taong kabilang kay Kristo. Halimbawa, sa Philemon chapter 1 verse 2 sa Tagalog, ang sabi, "At para sa iglesyang nagtitipon sa iyong bahay." Kita nyo? Yung iglesia raw nagkakatipon sa bahay, meaning tao po, mananampalataya po ang tinutukoy dyan. Dito naman sa Roma 16:5, "Ikumusta rin ninyo ako sa iglesyang nagtitipon sa kanilang bahay." So ibig sabihin, mga kapatid, ang iglesia ay believers, mananampalataya.
So paano natin malalaman ang tunay na iglesya? Ang tunay na iglesya ay mga taong mananampalataya, hindi building. Number 3, ang tunay na iglesya ay nakikita sa buhay nila ang tunay na pagbabago. Now, ang sabi dito sa ikalawang Korinto 5:17, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, siya ay bago na. Kaya mga kapatid, mag-ingat sa mga nag-aangking sila ang tunay na iglesya. Pero hindi nakikita sa buhay ang tunay na pagbabago at hindi aral sa iglesia nila. Kaya pati leader at mga miyembro ay walang pinagbago. Ang sabi sa ikalawang Timoteo 3:5, sila'y magkukunwaring maka-Diyos, ngunit hindi naman nakikita ang kapangyarihan nito sa kanilang pamumuhay. Iwasan mo ang ganyang uri ng mga tao. Mayroong nagkukunwaring maka-Diyos pero hindi naman nakikita sa buhay. Kaya paano natin malalaman ang tunay na iglesya? Ang tunay na iglesya ay nakikita sa buhay nila ang tunay na pagbabago. Number 4, ang tunay na iglesya ay maraming tawag o bansag at hindi ito kumakatawan sa isang pangalan lamang. Ang ginagawa ngayon ng relihiyon para lumabas na totoo raw sila, kukuha ng isang talata na pabor sa pangalan ng relihiyon nila. Pero paano kung sa ibang mga talata ay mayroon namang ibang nakasulat? Sino na ang tunay sa kanila kung sasabihin nilang sila lang ang tunay? Ang katotohanan, maraming bansag o tawag ang iglesya. Halimbawa, tinatawag itong Iglesia ni Cristo, may mababasa po tayo niyan. Tinatawag din naman ito sa ibang talata na Iglesia ng Diyos, may mababasa din tayo niyan. Pero yung iba, kukuha ng isang talata at paninindigan na ito ang tama. Samantalang may iba namang mababasa pa. Mayroon din tayong mababasa na iglesia. Wala nang kadugtong, iglesia lang. Mayroon din tayong mababasa na tinawag, binansagan ding tupa or kawan. Mayroon namang tinatawag na mananampalataya or mga believers. Tinatawag din yung church na Christian. Tinatawag na alagad o marami pa. So, maraming tawag mga kapatid. Tumutukoy pa rin ito sa church. Ibig sabihin, sa believers, sa mga mananampalataya. Mayroon din tayong mababasa iglesia sa Korinto, iglesia sa Efeso, iglesia sa Tesalonika. Ang tandaan lang natin dito, walang utos si Jesus na ang ipangalan ninyo sa simbahan ay ganito. Walang sinabi, wala tayong mababasa na ganyan na, sige, mayroong church dito, mayroon ditong building, at pangalanan ninyo ang building ninyo na ganito. Pero mga kapatid, walang mababasa na ganyan na nagsabi si Jesus na ganyan. Ang templo noon, mga kapatid, ay walang binanggit na pangalan, kundi templo lang. Kung may mga pangalan man ngayon, ito ay identity lamang. Pero tumutukoy pa rin ito sa mga believers or church ng ating Panginoong Jesus.
So paano natin malalaman ang tunay na iglesya? Ang tunay na iglesya ay maraming tawag o bansag at hindi ito kumakatawan sa isang pangalan lamang. Number 5, ang tunay na iglesya ay si Jesus ang ipinapangaral. Hindi puro religion ang layunin at sasabihin, kami ang tamang relihiyon, kami ang tatag ni Kristo at kayo ay tatag ng tao. Tunay kami, kayo hindi. Puro pang-aakit sa relihiyon, pagmamagaling lagi sa sarili, debate lagi ang mindset. Sa Biblia, si Kristo ang sentro, hindi grupo ng relihiyon at pagmamagaling sa sarili. Halimbawa na lang sinasabi sa ikalawang Korinto 4:5, hindi namin ipinapangaral ang aming sarili, kundi si Kristo Jesus. Take note, si Kristo Jesus bilang Panginoon at kami ay lingkod ninyo alang-alang kay Kristo. Si Kristo ang ipinapangaral. Dito rin sa Gawa 8:5, nagpunta si Felipe sa lungsod ng Samaria at ipinahayag doon ang Kristo. Si Kristo, mga kapatid. So paano natin malalaman ang tunay na iglesya? Number 5, ang tunay na iglesya ay si Jesus ang ipinapangaral. Number 6, ang tunay na iglesya ay mananatili hanggang wakas. Sabi ng iba, kami ang tunay kasi nasa history, nasa Google, 33 AD pa kami. Ang pangalan ng aming grupo noon pa hanggang ngayon, kaya nananatili. Mga kapatid, ang nananatili hindi ang pangalan ng simbahan, kundi ang pagka-believers na tunay at ang tunay na pinananahanan ng Espiritu Santo. Ilang taon man ang lumipas, mananatili ito at hindi ito mapuputol, hindi ito mawawala. Preserve ni Lord ang mga believers. Katunayan, dumarami sa buong mundo ngayon ang mga anak ng Diyos na mayroong tunay na relasyon sa Kanya at tunay na may pagbabago. Ito po ang mananatili. So paano natin malalaman ang tunay na iglesya? Number 6, ang tunay na iglesya ay mananatili hanggang wakas. Number 7, ang tunay na iglesya ay may assurance of salvation. Mahirap din paniwalaan yung mga nagsasabing tunay ang kanilang iglesya, pero pag tinanong kung sila ba ay tiyak na sa kaligtasan, ang sagot, wala pang nakakatiyak. Akala ko ba tunay? Tapos hindi tiyak. Para kang sumasakay dyan ng barko na hindi alam kung saan talaga pupunta. Walang katiyakan, mga kapatid. Para kang nagtatrabaho na hindi mo alam ang sweldo. Naglilingkod ka, nagsisimba ka, nangangaral ka, tapos sasabihin mo, hindi ko pa alam kung langit ako. Wala na.
Hindi rin ako sasama sa iyo dahil hindi mo nga alam kung saan ka pupunta. Ang tunay na iglesia, mga kapatid, ay tiyak ang kaligtasan. Ano ang sabi sa Efeso 2:8? Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas. Past tense po yan. Kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ang kaligtasan ito ay kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Assurance of salvation yan. Ano pa ang sinasabi sa Roma 8:1? Marami pang talata to. So, ibig sabihin, hindi na maiimpyerno. Ibig sabihin, assurance yan. Ano ang sabi? Hindi na hahatulang maparusahan ang mga taong nakipag-isa na kay Kristo. Tapos sasabihin ng iba, hindi pa namin tiyak, wala pa nakakatiyak. Sabi na nga ng Bible na ang mga nakipag-isa kay Kristo hindi na hatulang maparusahan. Sabi sa Efeso 2:8, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos kayo ay naligtas. Biblia ang nagsabi. So paano natin malalaman ang tunay na iglesia? Ang tunay na iglesia ay may assurance of salvation na. Number 8, ang tunay na iglesia ay malalaman sa pagiging tunay na disciple, hindi sa pagiging miyembro. Si Jesus, mga kapatid, hindi nag-utos na ipangaral ang mabuting balita at magparami ng grupo o members. Kundi ang sabi niya, go and make disciple. Ayon sa Mateo 28:19. So kahit gaano karami ang members ng simbahan, kung hindi naman tunay na disciple ni Jesus, wala din. Ang nais ni Jesus, mga kapatid, maging disciple niya, ito ang gusto niya. Kaya ang iba gusto member lang sa simbahan. Ayaw maging disciple. Bakit? Kasi pag disciple ka, susunod ka na at marami kang aalisin sa buhay mo. Na ayaw naman ng iba, gusto lang nila sa walang bawal. Pero ang sabi sa Lucas 14:33, gayon din naman, hindi, take note, hindi maaaring maging alagad ko ang sinuman kung hindi niya tatalikuran ang lahat sa kanyang buhay. Kaya ibig sabihin, mga kapatid, ang tunay na alagad tinatalikuran ang mga bagay na magpaparumi, magpapahadlang sa kanyang paglilingkod sa ating Panginoon. So para po sa ating application, una, magsuri at alamin sa banal na kasulatan ang totoo, hindi sa mga sabi-sabi. Pangalawa, paniwalaang si Jesus ang ulo ng iglesia at mahalaga sa atin ang mga aral niya sa iglesia. Number 3, pahalagahan natin ang iglesyang tatag ng Panginoon. Huwag itong baliwalain, kundi dapat magkaisa at magkatipon. Number 4, paniwalaang ang iglesia ay hindi building, kundi mga mananampalataya. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.